Hey, what's up mga kaballers? Maligayang pagbabalik sa aking channel. Halina't pag-usapan natin ang balitang Blake Griffin hahabol pa daw sa Warriors. At ang balitang may matinding pagbabago itong si Darvin Ham sa Lakers ngayong season. Tara na't pag-usapan natin yan dito sa Basketball Hotshots. Mga kabowlers, sa pagsisimula nga po ng preseason ay malamang sa malamang, ilan sa inyo ngayon ay excited na makita ang inyong mga idolo sa N B A. Isa nga ditong mga inaabangan mga kabowlers ay ang Los Angeles Lakers, dahil na rin sa marami ang nabago sa kanilang lineup magmula nang sumapit ang free agency. Ayun nga sa mga N B A analyst mga kabowlers ay isa nga daw itong Los Angeles Lakers ngayon sa mga katatakutan ngayong season sa West. Bukod pa dyan mga kabowlers, may ginawa nga itong Lakers na panibagong adjustment ngayon. Well, si Anthony Davis nga mga kabowlers ay magbabalik sa kanyang posisyon na power forward. Ito ay dahil sa mayroon nga sila ngayong tatlong tower na binubuo nila Christian Wood at Jaxson Hayes, na ang ibig sabihin nga ng kanilang coaching staff, papanatiliin na healthy at bibigyan ng maayos na pahinga itong si Anthony Davis upang maging maganda ang kampanya nila ngayong regular season. Well, alam naman nga po natin na masanay nga itong si Davis maglaro bilang isang power forward. Bukod pa dyan, mas lalakas pa nga ang kanilang front court kapag dalawang tower ang nasa loob ng court. Kaya naman abang-abang na lang tayo sa balita patungkol sa kupunan ng Los Angeles Lakers ngayon. Dumako naman tayo ngayon mga kabowler sa balita patungkol naman dito sa kupunan ng Golden State Warriors. Sa ngayon nga mga kabowlers ay malamang sa malamang, alam nyo na nga po na isa na rin itong si Blake Griffin sa mga nanganganib na magretiro na ngayong taon, at ito ay sa kung sakaling hindi na siya mabigyan pa ng kontrata. Bukod pa nga dyan mga kabowlers, mainit nga ang usap-usapan ngayon na isa rin nga itong si Blake Griffin sa gustong maglaro ngayong taon sa kupunan ng Golden State Warriors. Ngunit malabo na nga po mga kabowlers dahil na rin bukod nga sa hindi naman na masyadong fit itong si Griffin sa Warriors ay mayroon na nga po silang kinuha, at ito nga ay si Rudy Gay. Sa kasalukuyan nga mga kabowlers ay nasa free agency pa rin nga itong si Blake Griffin dahil sa wala pang mga kupunan ang nagbibigay sa kanya ng kontrata, kaya naman masasabi nga nating mataas na nga ang chance sa ngayon na magretiro na itong si Blake Griffin. So that's it for today's video mga kaballers. Yan lang ang ating pag-uusapan sa ngayon. Pindutin na ang subscribe and hit nyo na rin ang notification bell para sa mga susunod na update sa mundo ng basketball. Again, this is Basketball Hotshots. Thanks for watching.